Hello, what's up, what's up mga ka-idol. Ito ay bao ng niyog mga idol. Ayan, wala siyang ano mga idol, oh, wala siyang crack o rock o leaking. Subukan ko siya basagin mga idol. Dito sa ano, sa elbow ko, sa siko. Ayan. Kung nagawa ko ito mga idol, i-follow nyo ko mga idol ha. Follow, like and share mga idol kung nagawa ko to mga idol. Pag nagbasag ko to. Yung mga idol, subukan natin mga idol. Yan, matigas to mga idol oh. Gamit ng aking elbow. Yan mga idol ha. Subukan na natin mga idol. Ah. Ah. Tatlo mga idol, itong subok. Ah. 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 Matigas mga idol, matigas. Mm. Ah. Namula mga idol, namula oh. Wasak siya mga idol, wasak oh. Ah. Yan, wasak mga idol, wasak. Kung nakailang ano ako mga idol, nakailang try. Pero nawasak siya mga idol. Kapal mga idol oh. Yan mga idol, thank you for watching.